Yan mga buddy, sa mapagpalang umaga. Ito, papakita ko lang yung mga naging damage dito sa amin mga buddy. Medyo ano talaga, matindi. Kasi open na kasi mga buddy, dagat na yan dyan sa amin. So dito talaga yung sapul niya. So ito, yung kubo-kubo ng ano ko, pamangkin. Wash out na rin mga buddy. Wash out na oh. Kawawa naman. Ubos, ubos yung ano niya, bahay-bahay niya. Ito, yung sa kapatid ko rin mga buddy. Giba din oh. Oh. Wasak mga buddy. Ito yung ano, bahay ni Gusting. Ito yung nangyari. Ubos. Yung bahay niya mga buddy oh. Saan ka ngayon? Dito. Yan, umulan na mga buddy. Uh, ano tayo? Yan mga buddy ay bahay ni Gusting mga buddy.
Yak ka natin.
Tsaka yung ano niya. Yan yung asawa niya.
Hihingi ka ng ano, kahit pang ano lang, pako.
Oh. Yan yung anak niya mga buddy oh. So yan. Umulan na. Ito na. Bilis!
Kasama naman.
Ulan na ulit.
Ano yung mga manok niya? Nakawalan na oh.
Lakas ng ulan. Lakas ng bagyo no.
Ah, grabe.
Sabi ng mga buddy parang umiikot daw. Parang may ipo-ipo daw. Yung bahay sa taas, kaya Vincent, ubos din.
Ayun, wala.
Wasak din mga buddy. Lakas ng ulan.
Oh.
Ah, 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 ah.
Tutsad, tutsad na to.
Ah, ah. Butas man din.
Hmm.
Tulo pa rin eh.
Kahit yan, tumutulo itong mga to eh.
Ito.
Pama, pamakuan. Sa mga, ano, tumutulo, walang bulka, walang bul bulkasin eh.
Tulo pa rin. Hirap.
Bulkasin ng ano.
Hmm. Ah, pasok sa loob at naulan.
Eh, dito sa loob ano.
Yan, baka magkasakit kayo. Grabe.
Mas, mas malakas pa nga kaysa imong na hmm.
Yung una dati. Ang hirap rin kasi may mga bata kayo eh.
Ayun.
Uy!
Hindi, ano yan eh.
Habagat. Grabe, ang hirap mga buddy. Ala! Pasok kayo dito, pasok, pasok. Ay, grabe mga buddy, lakas ng ulan. Ano pa?
Tagal naman ito ulan na to.
Tataw pa. Tataw pa yung hangin. May pabaon pa ata. May pabaon pa.
Kalbo na dyan, no? At yan mga buddy, dito naman po tayo sa aming munting palikuran C R mga buddy. Wala, wasak mga buddy. Yan. So, yan mga buddy, tinagpaan na lang din nila para hindi tuluyang ma-wash out. Kambing na yung nakatira. So, yan, papaayos din natin to. So, yan, laki-laki ang ano natin dito mga buddy gagawin. Gagampanan. So, yan talaga. Unti-unti. Dito naman tayo sa taas. Ito naman yung bahay nung dito ko nilalagay yung wifi dati mga buddy, yung signal. Bahay naman ng pamangkin ko. Wala din mga buddy. Ito. Wasak din. Oh, ito yung mga wire ng wifi. Nagkanda. Wasak-wasak. Pati mga gamit niya, electric fan. Oh, extension. Wasak mga buddy. Yan, lupa na rin yung bahay niya. So, wala. Yan talaga mga buddy ang buhay kasi yan, kung mapapansin nyo mga buddy, malinis na. Dati ang lalaki ng kahoy dito. Tumba lahat. Tumba lahat ang kahoy. Yan o. Kasi yung nakikita nyo na blue na yan mga buddy, dagat na yan. Diyan talaga galing yung bagyo dito, naglandfall. Yan. Sa kalupaan na yan. Yan, mga dagat na yan mga buddy, yung tanaw na yan. Kaya makikita nyo pag walang kahoy, overlooking na yan mga buddy. Punta lang kayo doon, overlooking na ng dagat yan. O kaya doon sa tuktok na yun, overlooking na lahat ng dagat yan. Kita na South China Sea na yan. Yan, mga gamit nila. Wasak. Mga kulungan ko ng baboy mga buddy na dapat lalagyan na namin ng biik. Ah, wala na rin. Sira-sira na rin. Ganun kalakas. Sabi nga nila para daw may ipo-ipo. Kasi paikot daw yung hangin. Naranasan ko rin yan dati mga buddy. Yung dati yung Emong naman twenty sixteen ata yun. Ay twenty, oh basta na twenty, two thousand nine ata, two thousand nine. Emong din pangalan, dito rin naglandfall. Napakalakas din. So naalala ko nun dati, yung bahay namin ano pa yun, may sahig. Nasa ilalim kami ng sahig. Nakakapit ako sa haligi mga buddy. Pero ramdam ko dati na talagang parang binubunot yung buong bahay namin dati. Tapos lumikas kami. Yun yung naiwan ako doon sa kawayanan mga buddy. Sa ilalim ng kawayanan, lumusot ako doon kasi hindi ko na kaya nun dati. Salamat lang ako sa kapatid ko kasi binalikan ako nun. Ito na po. Hmm. Nawasak din yung bahay niya, yung dingding. Nandito na. Kusina niya, wala na rin. Wasak na rin po yung kusina niya. So, kung ako lang, gustong gusto ko silang tulungan mga buddy, pero hindi ko po kaya talaga mag-isa. Siguro unti-unti ang pagbangon namin. Gawa ng bahay din namin. Nasalanta din mga buddy.
Pero ganun pa man, thankful po kami. Papasalamat kami at walang nasaktan sa kanila. Lalo nakita nyo kanina, maraming bata, liliit. Sabi nga ng kapatid ko, pag nakikita daw niya yung mga anak niya, pag iikot yung hangin, nagkaganon na lang ng tenga tapos humihiyaw, tingin sa bubong. Ganun na ganun yung naranasan ko dati, mga buddy. Kaya alam ko yung takot, yung mamumuong takot sa dibdib ng mga bata. Kaya sinisikap ko, sinikap ko din dati na magpagawa kahit maliit na ganun, bato nga. Pero hindi pa rin sapat mga buddy, gawa ng yung ginawa kong yan, eh hindi naman ganun katibay kasi kulang din ako sa materyales dyan, hindi ganun pa katibay. So kung gusto kong patibayin, marami pa akong gagawin. Eh hindi kaya naman mga buddy, hindi kaya. Kaya yun, kung pa-, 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 papalarin at ipagkakaloob, mangyayari din yan mga buddy. Sa, syempre sa tulong nyo, sa suporta nyo mga buddy, sa pagbablog ko, eh magagawa ko pa yun unti-unti. Lalo tulungan yung mga kapatid ko, mga pamilya, ay wasak po. Pero yung mga buddy, pray lang tayo yun at thankful pa rin kasi walang nasaktan o nagbuwis ng buhay. Ito, ang laki nito. Ang laking sampalok ito. Ang kainaman lang, ang kagandahan lang nito mga buddy, hindi doon bumagsak. Kung doon bumagsak sa bahay namin, wasak ang bahay. Buti na lang dito siya bumagsak. Mga to may mga melina. Oh, mangga. Niyog. Hmm, laki nito mga buddy. Oh. So pwede natin tong gawing pangkahoy doon sa nawasak nating C R. Wasak na wasak mga buddy. Hirap, hindi kaya mag-isa mga buddy. Pero sa puso't diwa, kumbaga gustong gusto ko silang tulungan syempre. Kaya yung tulong po yung panonood nyo, lalo yung hindi nyo pag-skip ng ads. Napakalaking tulong po nun mga buddy. Para kahit papaano eh makabangon muli. Hmm. So yun mga buddy, salamat sa mga gusto pong tumulong sa akin. <laughs> Alright. P M nyo lang po ako. <laughs> Joke lang. <laughs>